Okay, tingnan natin sa mas malapit na anggulo. Ito yung mga opaline natin. Yung green, yan yung green opaline full hood. Tapos yung likod niya nagbabago yung kulay. Yung pakpak may scallop. Good boy! Tanda ka! Hello mga kahabi! Welcome back ulit sa ating channel. At kung mapapansin nyo, walang palitan ng damit. <laughs> Ito pa rin yung damit ko. Okay. Uh, yung ano kasi yung video natin, bali tatlong, tatlong video yung na-record ko sa isang araw lang. Kasi minsan, uh, busy kasi tayo madalas, hindi tayo makagawa ng video. So pag may oras tayo, doon gumagawa tayo ng video. Minsan, isang araw, tatlong video yung nire-record natin o kaya dalawa para may mai-share tayo sa inyo. Kasi yun nga, inaagaw lang natin ng oras, marami rin tayong ginagawa. So ngayong araw na to, ay ang topic natin ay tungkol sa uh, opaline saka normal. Kukumpara natin yung itsura ng normal sa opaline. Yung tatlong kulay, tatlong mutation. Green series, blue series, saka yung Parblue. Meron tayo rito mga ibon na pwede natin compare. Kung bago ka pala nag-view sa ating mga video, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang ating channel ay patungkol sa pag-aalaga, pag-breed, pagte-tame, pag-handfeed, at pag-pre-flight po ng ating mga alagang ibon. At kung subscriber ka na ng ating channel, huwag mong kalimutang iset sa all ang iyong notification bell para sa tuwing mag-a-upload tayo ng mga bagong video, mabilis ka manonotify. Saka kung meron tayong mga papremyo, ay hindi mawawalan ng, hindi mawawala yung chance mo na manalo. Kasi kung nalalaktawan mo yung mga video natin, ay posibleng nalalaktawan mo rin yung grasya, yung biyaya, yung chance na manalo ng isa sa ating mga pinamimigay na ibon dito. Okay? Ang malaking bagay din po yung uh, suporta sa ating channel para po mabilis natin mapaangat yung view ng ating mga video at maiparating natin sa iba pa nating kahabi yung mga content na pinipresent natin sa ating mga vlog. Okay, ngayon huhulihin natin yung Yung mga ibon na i-compare natin, mga anim na ibon, tapos compare natin sila, yung itsura nila, para mabilis nyo ma-distinguish yung pagkakaiba ng normal saka sa opaline. Para sa pagkuha nyo ng mga ibon, pagbili nyo ng mga ibon, ay hindi kayo maloloko. O, tama yung mga ibon na mabibili nyo. Okay, uli natin. Net. Ito. Ang huli. Medyo malambot yung nabili natin. Oh, pangit. Oh. Maganda yung matigas. Bumabaluktot kasi ito eh pag huli. Pag bibili kayo, yung matigas ito, medyo matigas. Para hindi nagbe-bend.
Shoutout muna tayo sa ating mga kahabi. Emerson Kagalitan Balleros, Rogelio Katingdan from Bignay, Valenzuela, Dennis Balabas, Gabriel Licamen, John John Cayetano, J.
<laughs> Pak na yung asawa ko. Okay.
Ross De Leon, Gus and Dracula.
Ito yung Fire Blue Opaline.
Welcome po kay Kahabi Ryan Montemayor at kay Kahabi Rag T V. Ganon din kay Kahabi Newbies Ibon T V. Salamat mga kahabi sa pag-subscribe. Shoutout din po kay Gerald Hermosura from Pulilan, Bulacan. Shoutout kay Belmark Ann, Alvin Jude Anyano, eight Volts Aviary, Virgilio Alpanta, Mitsuki Hason, Sam Ellis Rapol, Jude Limuel de Ocampo, Charles Cri- Charles Eribal, Lovebirds T V, Carl Junix Ricachu, Jerome Labasca from Silang Cavite, Carlo Hinete, Kalapti Girl Vlog twenty twenty, James Michael Salinel at kay N N and Bekbek Santiago.
Ito yung Green Opaline.
Salamat mga kahabi sa inyong suporta at panonood.
Ito. Violet Opaline. Violet Normal. Yan. Violet Normal.
Green, normal. Green, normal. Ano ba tayo? <laughs> Parblue normal. So, okay. Parblue normal. Tayo sa labas. Okay. Medyo mababa, nakayuko ako. Kailangan natin.
Tama taas.
Sa mga gusto pong mag-avail ng hand-feed formula natin, two hundred fifty pesos lang po per five hundred grams. Oh, napaka-effective po na formula. P M nyo lang po ako sa Facebook page ng Hobby ni Daddy. Gawin natin ano, kalang. Okay. So, discuss natin, no, uh, pagkakaiba ng Opaline. Ito mga to, Opaline siya. Yung kabila naman, mga normal. Uh, papakita ko sa inyo yung mga pagkakaiba nila para sa pagbili nyo ng ibon, walang problema. Okay, ang palatandaan po ng Opaline sa Green Series, Blue saka Parblue, yung hood niya buo. Tapos, uh, yung katawan niya, yung likod niya, may nag-iiba ng kulay yung sa likod. Tapos, yung pakpak niya may parang scallop. Meron siyang nag-iiba ng kulay yung sa pakpak. Yung rampa niya, yung pagitan ng katawan sa kabuntot, walang kulay. Parehas lang din ng katawan. Tapos yung buntot niya, pag in-spread mo, two-tone lang. Yung tatlo lang na nasa gitna, yung may kulay na maitim.
Pero dun sa normal, kung kukumpara mo siya, yung normal, hindi full hood. Pero may mga normal kasi na sable eh. Saka mga clear pied, full hood yun. Parang opaline din. Sa mga normal lang, kung normal lang, ano, yung pares natin kasi normal lang, meron siyang parang veil. May gray yung ulo. May kulay gray sa ulo. Ah, hindi full yung hood niya. Tapos, yung katawan niya, ah, pares lang ng kulay. Hindi nagbabago yung sa likod. Tapos wala siyang scallop. Tapos yung rampa niya, may rampa siya. Yung sa may pagitan ng, ng katawan saka ng buntot, may rampa, may kulay yung rampa niya. At yung buntot niya, pag in-spread mo, may baring, may guhit. May, merong uh, kulay itim na guhit pag ganun. No? Okay, papakita ko sa inyo. Okay, tingnan natin sa mas malapit na anggulo. Ito yung mga opaline natin. Yung green, yan yung green opaline full hood. Tapos yung likod niya nagbabago yung kulay. Yung pakpak may scallop. Yung buntot ayun, no, may two-tone lang. Tapos sa white, uh, sa puti, sa blue series, ito yung violet opaline, ganun din. Full hood na puti ang ulo, yung likod niya nagbabago ng kulay, may scallop din yung pakpak. At wala ring rampa, tapos two-tone din ang buntot niyan. Ang ano naman natin, ang far blue natin, ganun din. Full hood siya, tapos yun yung kulay ng likod, nagbabago din. Wala ring rampa, at may scallop din yung pakpak. Ayan. Yan, yan po ang pagkakaiba. Mamaya papakita ko sa inyo yung sa uh, rampa saka yung sa buntot. Ito naman ang mga normal natin. Tingnan nyo yung green. May hindi full hood, may gray yung ulo. Ayan, may gray yung ulo niya. Ang katawan niya ay hindi nagbabago ng kulay. Halos pantay ang kulay. Uh, yung rampa sa kabuntot, mamaya papakita natin. Sa blue, ganun din. Merong parang belo, ayun o. Gray yung may, may gray dun sa ulo. Ayan, may gray. Tapos may rampa, ayun o, may rampa o. Ayun. Ang katawan niya, pantay ang kulay. Hindi nagbabago yung kulay. Wala rin siyang scallop. Tapos sa buntot, mamaya papakita rin natin. Ito naman ang far blue na normal. Yan. Meron din gray yung ulo. At ang katawan, pantay lang. Pantay ang kulay. Hindi kamukha nito, nagbabago. Tingnan niyo yung likod nila. Kumpara doon sa normal. Oh. Oh. Ito yung normal. Ito yung opaline. Kita ka agad yung diferensya eh. Pag tinignan natin. So, isa pa, yung buntot, hawakan natin para makita nyo. Yan o. Oh. Okay?
Kita ka agad ang diferensya. Ang problema pagka mga ano, pagka mga clear pied, halos nagsisable yung ulo. Pero makikita nyo sa katawan. Sa katawan nyo titingnan pagka clear pied. Yung katawan ang titingnan nyo kasi pantay ang kulay ng mga normal ngayon. Pagka opaline, tingnan nyo, hindi pantay ang kulay. Ayan, nagbabago yung sa, parang may V-shape sa gitna, sa likod. No? Tapos may scallop. Okay? Papakita ko sa inyo yung sa buntot saka sa rampa. Okay, yung buntot naman yung tingnan natin saka yung rampa. Unahin natin yung green. Normal na green. Ito yung normal na green. Ayan, tingnan niyo yung balakang niya. Ayan. Ayan, may rampa. Kita kagad yung kulay ng rampa. Ayan, oh. Ito yung rampa. Tapos, yung buntot niya, pagka in-spread niyo yung buntot, ayun, no, meron siyang yung, ayun, no, yung tinatawag ko na baring, sinasabi ko na baring. Pag gano'n, no, pag gano'n, kulay itim, yung nakapag gano'n. Hmm. Sa opaline, wala yun. Ah, yun, yung ito, yung sa gilid na yan, yung mga black. Wala to. Etong ibon na to, split sa opaline to. Split sa opaline. Pero yung iba sinasabi nila split opaline nga. Meron tayong video nun eh, about possible uh, itsura ng split saka normal. Normal lang din to ang itsura ng split eh. Pero ito split to. Ayan o. Meron siyang baring. Magkabila po yan. Hmm. Ayan, baring. Saka yung rampa. Balik natin. Kunin natin yung green na opaline. Ito yung green na opaline. Tingnan nyo. Dito na kaagad yung ano. Pag ginano natin, no, wala siyang baring ngayon, no. Ayun, no.
Wala siyang rampa. Pantay yung kulay ng buntot. Yung nandito, walang kulay. Yung kanina merong blue. Ito wala. O, yan yung opaline. Tapos yung buntot niya, ayun o. Wala yung baring. Ang, ang meron lang itim, ito lang dalawa sa gitna. Dalawa o tatlo. Ayan, dalawa lang sa gitna. Ayan o. Baka naglugon to eh. Kung di dalawa, tatlo yung nasa gitna na may itim. Tapos yung nasa gilid na buntot, wala. O. Wala siyang baring. O, ayan, malinaw. Two-tone lang. Orange at saka yung light green. Okay? So sa iba na natin. Yan natin sa blue. Up, up, up. Hindi na makawala. Ito, violet. Ayan, may rampa siya. Ito, oh. Ayan, ang rampa niya. May rampa. May kulay yung rampa. Tapos, yung buntot niya, ayun. Yan yung buntot niya. Hmm. Ito yung rampa. Ito yung rampa niya. Ayun yung baring. Yung sabi ko. Yun, oh. Maitim. Yung pag ano niya. Merong, pag pinagduktong-duktong mo parang guhit na pa-curve. Yun yung normal. Hmm. Yan. Okay? Kunin natin yung opaline na violet. Tingnan natin yung puwit na, yung ano niya. Yung rampa niya, saka yung yung buntot. Yung rampa niya, oh, yan. Wala, oh. Pantay yung kulay. Yan. Pantay yung kulay niya. Tapos yung buntot niya, two-tone lang din. White, saka, yan. Halos white nga yung buntot niya. Eh. Yan ang opaline. Kitang-kita yung pagkakaiba dun sa normal kanina. Diba? Hmm. Yan. Okay, sunod natin Parblue.
Parblue. Hmm. Ayun yung rampa niya. Hmm. Hmm, rampa. Tapos, normal na, na Parblue ito, may baring din din. Ayun. Ayun o. Baring. Hmm. Yun. Yung rampa. Tapos, ayun yung, yung tawag ko na baring. Yun. Okay, kunin natin yung Parblue Opaline. Muntik na makawala yung violet. Baka lumabas na sa butas. Okay, ito yung Parblue Opaline. Ah, kung titingnan natin, medyo may dilaw din yung ano niya, yung dito niya. Kasi Parblue siya eh. Nagdidilaw kasi talaga ang Parblue. O para siyang may rampa. No? Ang katawan kasi ng Parblue, nagdidilaw-dilaw. Yan, no? Pero hindi yan rampa. Hindi yan rampa. Tingnan natin yung buntot niya. Yan, no? Two-tone lang din. Dilaw saka, ayan, yung gilid ng buntot. Ayaw yung spread eh. Ayaw niya spread <laughs> yung buntot niya eh. Oh. Oh, ayan. Kita niyo po. Magkabila ganon. Wala siya nung guhit. Hmm. Yan. Ayaw niya i-spread eh. Nahirapan tayong i-spread. Ayan. Ayan. Ganyan po ang buntot nila. Oh, yun po yung pagkakaiba ng opaline saka normal.
Okay, nakita niyo po yung pagkakaiba, maliwanag na pagkakaiba ng normal sa mga opaline. Sa tatlong series ng ibon natin. Blue series, actually yung Parblue, blue series yan eh. Kaya lang kasi, iba yung kulay niya eh. So, yung sa blue series natin, saka sa green series, kasi may maraming ano eh, maraming mga henyo sa <laughs> mutation. Kapag ka hindi technical yung sinasabi natin, mali po yun para sa kanila eh. Pero, isipin mo, hindi naman dapat masyadong technical ang mga term na dapat ginagamit natin. Basta hindi po tayo naliligaw sa breeding. At okay po yung binabahagi natin pagka nag-produce tayo ng mga inakay, nakukuha natin yung gusto natin, hindi po mali yun. Kasi experience-based tayo eh. Hindi naman tayo nagbe-base sa mga libro na binabasa ng iba. Mas maganda na mag-base tayo sa experience natin sa breeding. Yung mode of inheritance po naman ang mahalaga dyan eh. Kahit wala ka sa <laughs> mga technical description nila, basta yung mode of inheritance ng ibon, alam mo, mapuproduce mo yung mga ibon na gusto mong ipalabas sa mga inakay mo. Sa mga inakay na mapapalabas mo mula sa kanila. O yan po, sana nalinawan kayo sa pagkakaiba ng tatlong kulay ng ibon, par blue, blue, saka green, na opaline, saka normal. Sana nakatulong tayo sa mga balak bumili ng ganitong uri ng mga mutation kasi medyo mahal po yung, pag, yung pagitan ng presyo niyan. Mahal ang opaline sa mga normal. Okay, kung naibigan nyo po ang content ng ating video, huwag niyo pong kalimutan mag-like. Malaking tulong po yan sa ating video, sa ating channel. At kung naiibigan nyo po ang mga content ng ating channel, share nyo po ang ating mga video sa iba at mag-comment po kayo para po uh, bilang suporta sa ating uh, sa uh, mas marami pang video na ipoproduce natin. Okay? Salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.